Good morning! Maaga kaming gumising ngayon kasi magkukuha ng passport si Baby Yui. Oh! Kukuha kami passport, pupunta kami sa Sendai. Oh, magpa-passport ka na? Ha? May passport, uwi na sa Philippines? Ha? Nakikita mo na si Baba? eight thirty nagsimula na kaming bumiyahe patungo doon sa Sendai Outreach Mission.
Ibidyo. Wala ako.
Kapag may nadaan na <laughs> sa bili mo ang hotdog.
Oh. Kanina nandun na eh.
Ay, parang bigla ako nagutom.
Ah.
Aga ko kaya nagising.
Ah, magbabike tayo dyan, Dylan. Diyan ako nagbabike.
Mm. No stopping ah.
Magbabike tayo dyan. Oo, no stopping. Ang usapan, hindi na kami dadaan sa kumbini para mabilis kaming makarating. Pero hindi kami nakatiis.
Di ba yung parang may net, net yun?
Sa Google.
Oo.
Type mo.
Tapos yung ginaganto mo yung ball, tapos yung papasok.
ten A M ng umaga ang schedule namin. Pero dahil sa hirap makakita ng pagpaparkingan ng sasakyan, inabot na kami ng ten thirty bago makapasok sa outreach mission.
Ating petsa. Yung pre-voting enrollment magtatapos po ng May seven. So, after po ng date na yan, wala nang tatanggapin.
Nakapila na kami ni ate para kuhanan siya ng litrato para sa kanyang renewal of passport. Tapos nito ay sumunod ang aking baby na si Yui Chan. Ah, hello nga pala and shout out kila ma'am and sir na tumulong sa amin at todo nag-asikaso sa pag-renew ng passport ng aking anak na si Dylan at sa report of birth ng aming baby na si Yui Chan at ganoon na rin po sa pagkuha ng kanyang passport. Thank you, thank you po talaga dahil napakabilis po ng naging proseso sa pag-renew ng passport ng aking anak na si Ate Dylan at sa report of birth ng aking bunsong anak na si Yui Chan. Hindi po talaga kina- kami inabot ng sobrang tagal doon. Pagpunta pa lang po namin, uh, wala pa pong thirty minutes, eh, natapos na po ang aming apply at nakauwi na rin po kami kaagad. Again, maraming maraming salamat po uli sa inyo, ma'am and sir. Mabuhay! Yung dalawang anak ko po ang mag-apply ng passport. Ayan. Ayan, tapos na kami mag-renew ng passport. Tsaka mag-report ng birth ni Yui. Naglalakad kami ngayon papunta sa parking lot na <laughs> papunta sa parking lot. Gugutom na kami pero doon na lang kami magde-decide kung saan kami pupunta. Ben? Ah, hoy, Yui. Tatawid ka na naman. Hmm.
<laughs> Napapapalakpak pa si Yui. Sayang naman, oh. Dito namumulaklak na yung mga bulaklak. Siyempre, bulaklak na eh. Ganda. Mm-hmm. Yan yung building na pinag-renewhan namin ng passport. Tapos bali, balik na kami. Daming matataas na building. Happy! Nagka-clap-clap. Hmm. So, papunta na tayo dyan. So, ayan. Nasa parking lot na kami. Pabalik na kami ng aking mag-anak. Hinahanap lang namin yung sasakyan. Ano nangyari sa buhok mo, Koy? Ha? Ah, ayan na yung car natin. Oh, naka-car. Yan. Hmm. Yeah, yeah. Hmm. Ayun si Mama, umiinom na. Oh, nakakauhaw talaga, nakakapagod. Si ate, kumakain ng chocolate. Huling-huli. Kumakain. Aray ko! Huling-huli si ate. Lo.
Bago nga pala umuwi, dumaan muna kami saglit sa Daikannon.
Ay, nga may stoplight pa tapos tirik. Oh my God.
Sayang naman ang pagkakataon.
Ay, bobo.
Total nandoon naman rin kami sa Sendai.
Stop muna.
Uh, pauwi na kami pero dadaan pa kami ng Daikannon. Nakikita nyo na sa video yung statue na sobrang laki. Ayun na siya, oh.
Kung nag-ano tayo,
Ang laki niya, grabe ang taas niya.
anong tawag dun?
Eh, oh, katabi nila pala yun eh. Ang ganda. Ang laki.
Dito kalaki sa buhay ko. <laughs>
Straight. Ito ba? Ang laki niya. Nakakatakot siya.
Pwede ba yung stop?
Oh. Hello guys! Nakarating na kami dito sa Sendai Daikannon! Bali, nasa loob pa kami ng sasakyan at ito yung view sa Daikannon na sasakyan. Tapos nasa harapan na namin yung Daikannon. Grabe, sobrang laki niya. Wow! Nakakalula siya tsaka nakakatakot. Parang kakainin ka niya ng buhay. Tada!
Ano ba? Huwag mo iaboy.
So ayan yung Sendai Hills Hotel. Katabi lang nitong Daikannon.
Kuy, kuy.
Laki niya, grabe talaga guys. Hello ate. Hmm? Hello, kitang kita. Hello! Ito na si Kai Kai. Gumala uli kami. Ayun, yung Daikannon. Hindi kami kasya. Ayan! Tada! Kilig na kilig po siya. Napapasipa. Wow! Mama! Ayan, nagla- Ay, Dylan! Oh, grabe talaga. Laki niya.
Uy, lamig! Woo! Woo! Halika, halika. Woo! Lamig! Bali pupunta kami ngayon kasi papasok kami mamaya sa loob ng Daikannon. For the picture. Ah. Mm. Nagbe-bell-bell sila. Bell, bell, bell. Yan. Sasampa na po kami kasi sobrang lamig. Ang lakas ng hangin. Tada! Ah. Ang taas niyan, delikado ma. Sa ate. So, nandito na kami sa tubig. Hmm. Sorry, onegaishimasu. Ah, daijoubu desu. Ah, hai. Ah, hai, arigatou gozaimasu. Ah, hai. Arigatou gozaimasu. Ah, hai. Arigatou gozaimasu. Oh, may elevator. Ito po yung mga makikita sa loob. Yan, mga statue. Hmm. Paikot siya, di ba? Hmm. Elevator na lang. Ayun, oh, naka-video. Oo. Hmm. Oh. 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 <laughs> Natatakot yata si Kuy Kuy. Mag-elevator na tayo.
Ba't ayaw mo na to?
Ah, mamaya na. Sige, on mo muna. On lang.
Hindi, may bababa eh.
Ah, okay na. Hmm. Bali yung may elevator dito sa loob, ang galing.
Mismo to, punta sa
Hmm. Dylan, ate, ano makikita dyan, mama? Hmm, wow, ang ganda ng view. Hmm. Hmm.
Ilang feet to?
twelve floor nakalagay eh.
sixty-eight meters eh.
Hmm.
Ay, hindi. Ito.
So, patuloy lang kami maglalakad pababa. Tingnan naman natin dito. Ah, maganda. Bawat view sa Sendai, makikita namin.
Wow.
Hmm, bawat... Hmm.
Saan to?
<laughs> So, gusto kong... Oh, eto, maghahagdan kami yung paikot ng building. Gusto kong ipakita sa inyo yung pinakababa. Grabe, nakakatakot. Oh, ayan oh. Laglag yung cellphone. Oh my God, hawakan ko muna maigi. Ang taas niya, guys. Ah, sobrang taas. Ah. Oo. Bakit? Hindi, may mga floor naman eh. Pwede ka mag-exit. Hmm. Grabe yung lakas ng... Parang wala yata yung elevator. Mm-hmm. Mm.
G P S signal lost.
Mm. Paikot siya, maraming ganyan. Bali, iba't ibang figure, iba't iba yung meaning, iba't iba na uh, mga ano sila. Hmm. Sinabi mo, mabibit ko pa si Kuya. Ang liro to. twelve floor, floor pababa. At bitbit ko pa tong tabaching-ching na baby namin. Ha? Tabaching-ching? Ha? So, ten, tenth floor na po kami. <laughs> Mahirap. May bitbit akong bata. <laughs> Ang bigat, tas maglalakad ka lang mula taas hanggang baba. Kaya nakakita kami ng ayan, upuan. At <laughs> elevator. Give up na kami. Oh, give up na tayo. Hoy, buksan niyo na yan. Please. Nakakatakot. Ang taas, grabe. Ah. Labas ng elevator, ito yung mga makikita nyo. Yung mga wish sticker nakadikit. Tapos yan. Hmm. So ito, pababa na kami. Out na kami. Exit. Dito na. Dito, exit. At yan. Naglalakad na po uli kami. Bali, ito yung ano, nagsasabi ko. Kasi ito yung loob. Ang galing. Bawat palapag may makikita mo.
Ayan siya. Okay. So, ayan nga. At nanggaling na kami sa loob ng Daikannon. Happy ka ba, Koy Koy? Clap, clap! Yay! Oh, kapagod, grabe. Halos mamulikat yung balikat ko. Hey, hello, Koy Koy. Hmm, ayun yung mag-ina. Busy sa binuhat nila. Curtain. Hmm. Yay! So, nandito na. Bye-bye na muna. Bye-bye! Bye-bye! So, pumasok na kami sa sasakyan ng aking baby kasi napakalamig sa labas, napakalakas ng hangin. Kung makikita niyo, tapos na rin na oh. At yung mag-ina ko, busy-busy pa. Ewan ko kung saan sila pumunta. Kay Kay! Enjoy ba si Kay Kay? Lamig ng pisngi! Nilamig ka. Hello! Hmm, taba. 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 Maglalambingan muna kami ng baby ko. Saan sila mama? Hmm. Saan sila mama? Hmm? Saan sila mama? Ah, pagod talaga, grabe. Ah, taas nun. Pagod umakyat. Busy pa yung dalawa eh. Antayin na muna sana sila dito. Dahil malapit sa Daikannon yung Super Second Street, dumaan na rin kami dito. Hindi naman kami bibili, mag-iikot-ikot lang. Good news! <laughs> Good news, tax free! Let's go! Meron. Hindi ko siya kapag Where's si Papa? Ah! Hmm. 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 Hmm.
G P S signal lost.
Saan na ito?
Ayan guys, toire time! Stop over muna kami dito sa isang konbini. At magtutoire ang aking panganay na anak. Bibili na rin kami ng konting snack kasi gutom na. Hindi na kami kumain doon kasi mag nakain kami onigiri. Bumili ako ng uh, tuna mayo saka mga tinapay. Si Dylan, Karagi Red, saka si Mama. Pahinga lang, kain muna kami konti, tapos uwi na kami.
Lagi ko.
At habang nasa biyahe kami papauwi, nakakita kami na maraming fire truck na nakaparada sa daan.
Sino nag-i-import? Wala namang sunog.
At ang dahilan ay nagkaroon ng maliit na sunog sa part na iyon.
Sunog ba? Meron. Meron.
O, diba?
Pero napatay na.
Oh, wildfire nga yun.
Oh, ayun naman.
Ayun yung dalawa.
At sa wakas, nakauwi rin kami sa bahay.